Salamat. Na ikaw, di ka napis ba? Kasi lang ka. Sus ka sa ayaw. sumigi, mama. Ah! Napis ba? Ano nga kani Kanina lugod. Waray ka magkukuan. Sige. Okay. Lugod ako takasangkay baga. Maningaman man Ano nga pisbam? Pisbam, anay. mama. Kanina lugod. Mereka sisi sisigi boom pasok -paso gawas, guys. Kalau ada kapasok, um, abang agak ke rumah, turun ini. Iya, Lihat, peace um, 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 um,